Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pagdinig ng I C I ila-livestream na simula sa susunod na linggo.
Pagpapatayo ng mga silid-aralan na hiling ng DepEd, handang gampanan ng A F P.
Isa sa mga sospek sa Capistrano Murder Case twenty twenty-four, arestado sa Navotas.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inihayag ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na magsasagawa ito ng livestream ng kanilang investigasyon sa kontrobersya kaugnay ng flood control simula sa susunod na linggo. Ito ang inanunsyo ni I C I Chairman Andres Reyes Junior sa isinagawang pagpupulong ng Senate Committee on Justice and Human Rights. Sa nasabing pagpupulong, tinalakay ang Senate Bill number one two one five na naglalayong bumuo ng isang Independent People's Commission o I P C upang magsiyasat ng mga anomalya sa mga proyektong infrastruktura ng pamahalaan. Bagamat kulang pa sa pasilidad at formal na panuntunan, tiniyak ng I C I na itutuloy na ang investigasyon upang agad masuri ang mga isyu ng katiwalian. Ikinatuwa naman ng ilang mambabatas ang hakbang na ito habang tinawag ng ilang grupo na tila huli na ang aksyon ng I C I.
Wala pang natatanggap na opisyal na request ang Armed Forces of the Philippines o A F P mula sa Department of Education o DepEd hinggil sa planong pagtulong ng military engineers sa pagpapatayo ng mga silid-aralan. Ayon kay Colonel Xerxes Trinidad, tagapagsalita ng A F P, handa silang tumulong sa anumang programa ng pamahalaan kapag ito ay formal na iniutos. Nauna nang sinabi ng DepEd na simula twenty twenty-six, ililipat nito sa L G Us, A F P Corps of Engineers at pribadong sektor ang pondo sa pagpapatayo ng classrooms matapos umaming dalawampu't dalawa lamang sa target na one thousand seven hundred na mga silid-aralan ang natapos ng D P W H ngayong taon.
Arestado ng Bulacan Police Provincial Office ang isa sa mga pangunahing sospek sa pagpaslang kay Honorable Ramil Capistrano, A B C President ng Bulacan at sa kanyang driver na si Cedric Tubirao na pinagbabaril noong Oktubre tres, dos mil twenty-four sa Barangay Ligas, Lungsod ng Malolos. Kinilala ang sospek na si alias Lupin, trenta y singko, residente ng Barangay Tangos South, Navotas City, na dinakip ng Joint Manhunt Operation noong Oktubre twenty-two, dos mil twenty-five, alauna trenta ng madaling araw. May dalang warrant of arrest si Lupin sa murder criminal case numbers nine eighty-eight M twenty twenty-five at nine eighty-nine M twenty twenty-five na walang piyansa. Ayon kay Police Colonel Angel L. Garcillano, ang pag-aresto ay bunga ng masusing koordinasyon ng Bulacan Police P I U at mga katuwang na unit para sa hustisya kay Capistrano.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.